Isa sa mga tinitingnan ngayon ng Department of Labor and Employment na makapagbibigay ng trabaho sa Cordillera ay ang mga trabaho sa Business Process Outsourcing o B P O. Katunayan ng trabahong ito ang isa sa top ten in-demand na trabaho. Kaya ang second year criminology student na si Christian target na mag-apply dito.
If ever may opportunity na I'll try to take that na opportunity, sir.
Sa ikalabing dalawa ng Hunyo ngayong taon, isang job fair ang ilulunsad ng DOLE Cordillera kung saan alok dito ang walong daang trabaho at isa na rito ang mga trabaho sa industriya ng B P O.
Definitely, kasi one of the key employment generators is yung ano, yung B P O, yung business process outsourcing. Kasi thousands of uh, uh, jobs that are being offered. Actually, sila ang pinakamalaki. Uh, pag may mga job fair tayo, sila yung talagang number one yan. Ano, at sila rin yung maraming nakukuha.
Sa tala ng DOLE-C A R mula Enero hanggang Mayo, nasa ninety-six point seven percent ang employment rate sa rehiyon. Katumbas yan ng one point two milyong working age population sa Cordillera. Ibig sabihin, nasa higit three percent na lamang ang nananatiling unemployed sa rehiyon na naistuldukan ng DOLE. Umaasa rin ang ahensya na mas madami ang ma-hire on the spot sa June twelve, kasabay ng pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Kaya ang PESO may pabaong tips sa mga first-time job seekers at mga maghahanap ng trabaho.
Number one, come on time, no? Uh, come properly attired. That's key. And then come with multiple copies of your resumes so you can just float them. And of course, be ready for on-the-spot exams and interviews.
Muli namang nagpaalala ang DOLE sa maigting na pagsunod sa mga labor code na itinalaga sa batas. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.